Yan po, napakasimple lang po ang game na ito.
Yan.
Dalawang teams po ang maglalaban-laban. Magkakampi sila Lai at Nikki.
Mm-hmm.
Kalaban naman nila syempre sila Kimson at Royce.
Alright, yan.
Magbibigay lang ng clues ang isa sa kanila at huhula ng kakampi ang category. Inulit natin ha, ang hinahanap natin ay category.
Category. Ayan, nung during break, ay nag-jack and point na sila. So,
O ah.
ang maglalaro una.
Sina Kimson at Royce.
Tama. Go.
Yan, pwesto na. Okay.
Saan ka, saan ka punta, be?
Dito be, dito be. Yan. Yan, dyan, dyan.
Nawawala ka.
Yeah, basketball kasi player si ano,
Kala ko
Oo.
basketball player.
doon.
Malawak yung ano niya, sakop.
Okay. Okay, dahil dyan, L E D, patingin.
Patingin. Oh, so huwag tumingin. Yan. Your time starts
Now.
Korea, uh, Japan,
Asia? Asian country?
China, uh, U S,
Mga bansa?
Aus- uh, Australia. Tama ba?
Ma- mga bansa? Asian country?
Parang hirap ah.
Ano?
Anong bansa pa ba meron? Sure.
Ha?
France, tama ba? Ay! Oh, Germany, Germany, Germany.
Ano to?
Germany, Germany.
Ha?
Tama ba? Hula. Spain. Bansa ba ang Spain?
Ha?
Hindi bansa yung Spain eh.
Mga bansa, ah, ano to?
Ah...
Mga bansa, ah, so, ano?
Oh, sorry Royce, ang
Ah,
Oo.
pinapahulaan ay
bansang,
Hindi.
bansang may snow.
Hindi, oo.
ah, ganun.
Hindi niya na i-ano.
Ah, ganun pala.
Hindi niya na i-detalye.
Ayan. Pwede na sana sabihin doon, ano, Taiwan.
Ah,
Kinabahan ako.
Meron din sa Taiwan.
Ako naman.
Oo.
Kala ko rin kanina.
Okay, pwede sabihin winter.
Ano?
Pwede ba yan?
mga bansa lang daw.
Oh, bansa lang na. Hindi pala.
Basta wala doon sa... Huwag kang titingin, tol.
Okay, wala pa nakakuha ng tamang kasagutan.
Okay, okay.
Kailangan pala.
Eto na, ang next category.
Category.
Atras, friend.
Bawal mo sabihin na meron snow.
Okay.
Hindi, bawal. Kailangan bansa.
Timer starts now.
Kailangan may bansa.
Sige.
Ano?
Peanut.
Okay.
Um,
Kare-kare?
papaya. Talong. Sibuyas.
Gulay? Mga gulay?
Patani.
Bahay kubo?
Um, gundol. Patola.
Kailangan ba? Kailangan wala.
Hindi ba mga gulay? Fruits? Ah, uh, binibenta sa palengke? Nasa grocery?
Um, um, upo.
Malalaki? Na gulay?
One. Ang kailangan natin, gulay na
Yan. Dahil nawala sa
Nawala.
wala sa bahay
bahay
Sabi ko,
kubo.
kubo.
Meron yung patani.
iniisip ko, ano ba yun? Oo, sabi ko nga
O,
Meron yung kundol.
iniisip ko.
tinanggal mo lahat.
Talong, patola.
Tinanggal lahat.
Meron.
Sorry.
Baka bagong lyrics nung ano yon.
Oo. Bagong variant.
Consider natin, oo.
Bagong variant.
Yes. Last two tayo. Okay, this time naman.
Si ano naman, Roy.
Royce, sa kabila ka naman.
Ako?
Okay. Category.
Patingin!
Game.
Timer starts now.
Aso, pusa, leon, tigre.
Mga hayop na mal- malakas tumahol, ganyan.
Ah,
Hayop.
aso, pusa, leon,
Ay, sorry.
Ha, ano, mga hayop na may apat na paa.
tigre, daga.
Oh my gosh! Galing!
So nga pa naman ako sa ganito.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Wow! Di ba sarap sa pakiramdam?
You nailed it.
Yes, yes!
Ang sarap sa
Parang yes, talino ko.
Ah.
pakiramdam, oh. Para nakashoot.
Okay, go.
Ulit.
Bawi
Pag natalo kami
Huwag huwag ka
kami, bawi kami.
dito, okay lang.
tumingin.
Okay lang, panalo naman na ako sa kanya.
Okay.
Char.
Last na to.
Okay. Category.
Patingin.
Okay.
Okay.
Timer starts now.
Kiss, hug, cuddle, uh, date, nagde-date, uh, mm,
Love? Jowa? Ginagawa ng magjowa?
Ay! Galing! Wow!
Wow.
Basta kababuyan.
Sabi ko nga kanina, di ba? Panalo na ako.
Okay. Halina kayo, girls.
Galing! Parehas sa panalo! Ang galing!
Oo.